Hi guys! Magluluto ako ng gulay, ginisang gulay. Lagyan ko lang ng konting chicken. Nakapagluto na ako ng ulam namin, pero kasi dahil hindi man ako mahilig sa mga meat, kaya nagluluto ko ng sarili kong ulam, ng gulay. Lalagyan ko na ng konting manok o kaya ay karne para may lasa. Kaya ito, konti lang ang iluluto para sa akin. Yung aking anak kasi ay hindi nakain masyado ng gulay. And lagay ko na yung, anong tawag dito? <laughs> Anong tawag yan? String beans. Ano ba yung string beans sa Tagalog? Sitaw. Yan, nilagay ko na yung sitaw. Ayan, natimplahan ko na siya. So, antayin na lang natin lumambot para ilalagay ko na ang pechay. Ayan. Wala kaming alam kainin dito, pechay, at saka mais, at saka string beans, at saka yung pangsigang. Hindi ako masyadong nabili ng mga ibang gulay kasi di naman kinakain. Ito lang ang aming alam kainin. Ayan, palalambutin na lang. Pag malambot na, lalagay na yung pechay. Ang pechay.
Ayan, malambot na. Luto na siya. Thank you for watching.